Hi, ako gali si Mami Jules, ang madiskarte nanay. Update nyo gali kami subong nga magkita na sa akon nga miga. Duha ka tuig kag tunga man kami wala nagkita nay. Pagkita ni namon, duha na bata ko. Vibes gid kami sini lalo na sa negosyo. Gahanay gali kami sini sa online kay online seller siya, online seller man ko. Tuod din man gali no, nga maskin hindi mo kilala dito pa maging close. Kisa ka na lang gid makikita sa miga nga tuod. Grateful ko kay may mga tao nga mga gapalangga sa akon kag sa akon mga kabataan. Kanami lang nga may miga nga pangarap ang ginaistoryahan, hindi ang iban nga tao. Char. Dumduman ko pa dati nga sabay pa kami mangumpra, subong may kanya-kanya na kami nga buhay. Makairida lang gid ang dati ninyong ginahimo. Amo na, samtang ara pa kamo, enjoy every moments. Thank you, Day, damo-damo gid ang ipasalubong mo sa akon. God bless, kag good luck sa imo nga journey. Damo nga salamat.